Ba't ang baba? <laughs> Oh, ilagay niyo na yung number niyo dito. Oh. Ilagay niyo na yung mga basura niyo dito para hindi kayo nag-grade 1.
Uy, bali ngayong araw ay mga angalakal na naman tayo dahil marami naman tayong naipon. By the way, ako nga pala si JR, isang factory worker at isang basurero dito sa Taiwan. <laughs> Kayo na bahala. Guys, dahil sa sobrang dami ko naipon ng mga plastic bote na to, eh talaga naman dineposit ko na kagad to sa Ecoco. Ecoco, baka naman, talaga naman, basurero na talaga ako dito. Pagkatapos nga namin dito magtapon ng mga kalakal, eh kumain na kami dito sa isang ramen dito sa may Carrefour. Talagang Japan vibes talaga yung pagkain dito, kaya tikman nyo na rin, guys.